Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang mga ugaling maaaring maneg sa isang Aries ngayong araw ay ang pagiging matapat, masigasig, at mapanuri. Mahalaga sa iyo ang paggawa ng tama, kaya't hindi mo hinahayaan na ikaw ay umasa sa iba pagdating sa trabaho. Mas gusto mong ikaw mismo ang humawak at tumutok sa bawat detalye upang matiyak ang kalidad ng resulta. Sa usaping pinansyal, ikaw ay responsable at may kakayahang magplano ng maaga para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Sa bahay, hinahangad mo ang katahimikan at kaayusan, kung saan ang bawat galaw mo ay nakatuon sa pagpapasaya at pag-aalaga sa mga mahal mo sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig, ikaw ay maasikaso, mapagmahal, at tapat. Hindi mo pinaglalaroan ang damdamin at seryoso ka sa mga pinapasok mong relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga biglaang pangyayari ay hindi mo palaging makokontrol, kaya't piliing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang mga ugaling maaaring lumitaw ngayong araw sa isang Taurus ay ang pagiging tahimik, focus, at may paninindigan. Hindi ka palakibo sa mga sitwasyong hindi mo gusto, lalo na sa mga usaping walang kabuluhan. Mas pinipili mong tahimik na magtrabaho at ibuhos ang iyong atensyon sa mga bagay na makabuluhan. Mapagkakatiwalaan ka, masinop, at hindi nagpapadala sa emosyon pagdating sa pagdedesisyon. Sa pamilya, kilala ka sa iyong maingat na pangangalaga, lalo na sa kalusugan at pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi mo kinukonsinti ang kabastusan o mga biro na nakakasakit. Sa halip, pinipili mong maging halimbawa ng kahinhinan at respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat sa bawat paglipas ng sandali ay may mga pagbabagong hindi inaasahan, kaya't maging laging handa at mapagmasid. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugaling umiiral sa Gemini ngayong araw ay ang pagiging palabiro ngunit responsable, masayahin ngunit mapanuri.
Kayang-kaya mong balansehin ang pagiging magaan sa pakikitungo sa tao habang sinisiguro mo rin na hindi ka basta-basta magtitiwala. Maingat ka sa paglalabas ng damdamin at hindi mo ipinagkakatiwala ang sarili sa kung kani-kanino. Sa trabaho, disiplinado ka at marunong mag-manage ng oras at enerhiya, kaya't kahit maraming gawain ay hindi ka natitinag. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay buhay at saya, iyong presensya ay tila ilaw na nagpapaliwanag sa paligid. Sa pag-ibig, ikaw ay maalalahanin at mapagbigay, marunong makinig at magpahalaga sa damdamin ng iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang lahat ng bagay ay maaaring magbago sa isang iglap, maging maingat at handa sa anumang pagbabago. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang mga ugaling nangingibabaw sa Cancer ngayong araw ay ang pagiging maalaga, masikap, at tapat. Isa ka sa mga taong inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang sarili, kaya't lahat ng desisyon mo ay may halong pagmamalasakit at pananagutan. Sa trabaho, mahaba ang iyong pasensya ngunit hindi mo hinahayaan na abusuhin ito, marunong kang lumugar at tumindig sa tama. Maingat ka sa pera, at hindi mo basta-basta ipinautang ito kung hindi mo alam ang kakahantungan. Sa bahay, ikaw ang haligi ng emosyonal na suporta, iyong malasakit at pagmamahal ay nagbibigay lakas sa mga nasa paligid mo. Sa relasyon, may pagkasensitibo ka at madaling magselos, ngunit binabalanse mo ito ng labis na pag-aaruga at lamang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat minsan ay dumarating ang mga hamon ng hindi inaasahan, kaya't maging palaging mapagmatsyag. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang mga ugaling maaring mamayani sa isang Leo ngayong araw ay ang pagiging mapanuri, mahinahon, at may dignidad sa pakikitungo. Iwas ka sa mga diskusyong walang saysay, at mas pinipili mong ipaglaban ang respeto sa kapwa kaysa sa makipagmatigasan. Sa trabaho, ikaw ay walang pagod, hindi nagpapabaya, at hindi natatakot tumanggap ng responsibilidad. Ang iyong determinasyon ay nagsisilbing gabay sa ibang tao. Sa tahanan, ikaw ay maalaga at hindi nagdadalawang isip gumastos kung ito ay para sa kapakanan ng pamilya.
Ayaw mo sa mga taong abusado sa tiwala, kaya't pinipili mong umiwas sa koneksyong nagdudulot ng stress. Sa pag-ibig, ikaw ay matatag, maasikaso, at puno ng lamang. Ang iyong pag-ibig ay parang init ng araw na nagbibigay sigla. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat kahit ang araw ay sumisikat at lumulubog, kailangan pa rin ang pag-iingat sa bawat hakbang. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang mga ugaling nangingibabaw sa isang Virgo ngayong araw ay ang pagiging matyaga, masinop, at may matibay na prinsipyo. Hindi ka nagpapadala sa agos ng emosyon at mas pinipili mong gamitin ang lohika sa bawat kilos. Sa trabaho, likas kang masipag at seryoso sa iyong mga tungkulin. Ayaw mo sa mga taong tamad at sa mga sitwasyong walang direksyon. Mas komportable ka sa mga maayos, tahimik, at sistematikong paraan ng pamumuhay. Sa pamilya, ikaw ang nagpaplano, nagbabantay, at nagsisiguro ng kinabukasan. Marunong kang mag-ipon at maghintay ng tamang pagkakataon bago kumilos. Sa pag-ibig, hindi ka basta-basta nagbibigay ng loob, ngunit kapag nagmahal, ikaw ay totoo, tapat, at hindi nagdadalawang isip na ibigay ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat sa bawat sandaling lumilipas, may mga bagong pahiwatig na dapat pag-isipan at paghandaan. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra, ang pagiging masikap at matibay ang determinasyon. Taglay ang disiplina sa bawat salita at kilos, maingat sa pagpapasya at may malinaw na hangarin sa buhay. Sa larangan ng trabaho, seryoso at mapamaraan, palaging naghahanap ng mas maayos at matibay na paraan upang kumita at umasenso. Hindi madaling malinlang at marunong kumilatis ng taong totoo sa intensyon. Tapat sa salita, malinaw makipag-usap, at hindi hilig ang paligoy-ligoy. Sa usaping pag-ibig, likas ang lamang at pag-aalaga, at ginagawa ang lahat upang mapanatili ang tibay ng relasyon. Sa larangan ng kabuhayan, praktikal at may disiplina sa paggasta. Inuuna ang mahalaga at hindi nagpapadala sa mga bagay na pansamantala lamang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pag-iingat.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio ang pagiging masigasig at matalas sa pag-iisip. Sa trabaho, mapanuri sa bawat hakbang at hindi agad nagpapaapekto sa damdamin. Kalakip ang masayahing disposisyon at positibong pananaw, hindi kaagad pinanghihinaan ng loob kahit sa gitna ng pagsubok. Marunong magtimpi sa salita, maingat sa pakikitungo lalo na sa mga taong kapaligiran sa trabaho. Hindi saklaw ng interes ang chismis o negatibong usapan. May malalim na malasakit sa pamilya, at bawat kilos ay may kasamang hangarin para sa kanilang kapakanan. Responsable sa pananalapi at hindi nagpapadala sa mapanlinlang na alok. Sa relasyon, tapat at maaasahan, hindi madaling bumitaw sa pinahahalagahang damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pag-iingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ang pagiging masigasig sa bawat gawain at matalas sa paggamit ng oras at lakas. Likas ang pagkamasipag at hindi pumapayag na sayangin ang pagkakataon. Maparaan sa paghahanap ng solusyon at handang magsumikap para sa kinabukasan ng sarili at pamilya. Hindi mahilig sa panlilinlang, at malayo sa mga gawain o usaping hindi makatarungan. Mapanuri sa mga taong kinikilala at mapili sa pakikipag-ugnayan lalo sa larangan ng negosyo o pautang. Ayaw ng ingay at hambog na pakikitungo, mas pinipili ang tahimik na buhay na puno ng layunin. Mas nagiging epektibo sa trabaho kapag may katahimikan at pagkakataong makapag-isip ng malalim. Mahalaga ang pagpapahinga at pinahahalagahan ang kapayapaan ng isip lalo na sa pagtatapos ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pag-iingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn ang pagiging matyaga at mapagkalinga, lalong-lalo na para sa pamilya. Laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, kahit kapalit nito ay pagod at puyat sa trabaho.
Maingat sa pananalita at kilos upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi naaaliw sa chismis, at ang atensyon ay nakatuon sa mga bagay na makatutulong sa pangmatagalang tagumpay. Maingat sa pera, may kontrol sa paggasta at hindi agad nagpapautang. Naniniwala sa kahalagahan ng sipag at tiyaga, kaya't mula pa sa murang edad ay masikap nang itinataguyod ang sariling kinabukasan. Mas pinipili ang gastusin para sa mahalaga kaysa sa mga bagay na walang saysay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pagiingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging responsable at matibay ang prinsipyo. May mataas na pagpapahalaga sa trabaho at hindi pumapayag na baliwalain ang anumang tungkulin. Maingat sa pakikitungo at iniiwasan ang sigalot o di pagkakaunawaan. Kapag nangako, tinutupad, lalong-lalo na kung ito'y may kinalaman sa propesyon o pamilya. Kahit mahirap ang takbo ng araw, hindi sumusuko at patuloy na lumalaban para sa ikabubuti. May pagmamahal sa pamilya at inuuna ang kanilang kapakanan bago ang sarili. Hindi nagpapautang ng padalos-dalos at iniisip palagi ang mas malawak na epekto ng bawat hakbang sa pananalapi. Marunong magtimpi sa paggasta at tinitiyak na ang bawat sentimo ay may silbi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pagiingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces ang pagiging masikap, matapat, at responsable sa lahat ng gawain. Hindi kaaya-aya sa iyo ang mga bagay na may bahid ng panlilinlang, at mas pinipiling tahakin ang tuwid na daan patungo sa tagumpay. Sa trabaho, hindi nagpapabaya at inuuna ang layunin kaysa sa pansamantalang kasayahan. Sa tahanan, maingat sa pananalita at kilos, at may malasakit sa emosyon ng bawat kapamilya. May layuning panatilihin ang positibong enerhiya sa paligid kaya't pinipili ang katahimikan at kabutihang loob. Sa usaping pinansyal, hindi basta-basta gumagawa ng desisyon. Ang bawat plano ay pinag-iisipan ng maigi, laging may tanawing nakaayon sa pangmatagalang kapakanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging gawin ang pagiingat.